what's up mga kamabaya dito tayo ngayon sa Laybay Street Barangay Old Saniga para umpisahan na ang parade ng Liga ng Barangay SK ng Old Saniga ayan nagre-ready na at maya maya ay tayo ay na okay let's go okay umpisa na ang parade na first ever enter street Summer Basketball League 2024. Pogi, sige na. Pogi, sige na. bata Batang Gabriel Naruto Ay, Kondo MRC Batang Leiva. May ingay pagalas, alas chis. Ano street to? Di Venezia? Di Venezia. E. 7G! Pitong gatang! Ang street to? Hey, Ang street to? Magtoto? Nandos! Hey, Gabriel, dari street, el street, Gabriel, dile la cruz. AYAN NA young god, MRC, Wemby, Yee, SEE YOU IN Yee, AYO Yee, LERMA LERMA Uh, batang Leba, may dyan G's. <laughs> <laughs> ah, batang Lema, mag-iingay diyan pagkatapos, Jees. Ah, Dela Cruz. Ah, Gabriel Scatter. Point God Kamua. 7G part 2. <laughs> Ayan, batang Gabriel number 23, post ng post. Kala mo makakapasok. <laughs> Okay, okay. Ano street? Ano street? Ano street, ano street to? Ano street to? Ano street to? Ano street kayo? MRC din? MRC! Ano street kayo? Ah, di Venecia, di Venecia. Oi, Vicencio. Oh, bagaimana lewat yang menggahan? Ayah. The champion 2024 advance. Hey, versus star. Ayan, paring, paring raven Magtoto bowlers. Ayan, pawis na pawis na. Hindi mo kasama yung boyfriend mo, ha? Ayan, J. Vicencio, ballers, so, oh. Parang schedule lang. Ayos. Gabriel, part 3, Captain Ball, na Gabriel. Nandos, parang schedule lang, ha? Ayos. Ano street kayo? Ba't ano yung jersey kayo? Hernandez. Hernandez. Ti Hernandez. Mag-jersey naman kayo. Ayan, ayan! Di Gutilio! Ano ba mumuno? Ni Maiko! <laughs> <laughs> Champion! <laughs> hey! Scotty Thompson, Narciso! Hey! Ayan na, simple lang. Lalaban sa finals. Hey! Last na, Nandos, Nandos Compound, Dayos. Ayan, mukhang ako magkukot sa inyo ah. Ayan na, the last but not the least, Leiba, Leiba! Laban ng championship to ah. 인 i <laughs>